Mga par, so may nangyari sa akin di maganda. Tignan nyo ha, tignan nyo. Ito oh. Kita nyo? Actually, di yan fake. Wait lang, wait lang. Di, di yan fake, guys. Di yan fake. Totoo yan. Tignan mo. Oh. Ngayon lang yan, par. Ganito kasi nangyari dyan. Eh, magsasayaw na sana kami noon ng ano ba yun? Galaw Pilipinas. Eh, nagpa-practice kami ng Galaw Pilipinas. Ah, tapos yung isa kong kaklase, eh, yung paa niya nakaganon, parang nakaganyan, oh. Parang, yan, nakaganyan, nakaganon. Naka, yan, oh, nakaganon. Eh, ako naman, naiengot-engot. Eh, tumakbo ata. Ay, hindi ako tumakbo. Eh, syempre, kailangan daw nasa pwesto na. Gulo ko mag-explain. Ulitin ko ah. Ah, syempre, sabi daw, kailangan, ando na daw. Kasi magsisimula na ano. Eh, wala, alamang, ako, nagmamadali. Eh, di ko napansin pa nakaklase ko. Bigla akong natalisod. Ganito nangyari sa parang ganyan. Di ba yan? Parang nakaganyan pa nakaklase ko. Ang nangyari sa ganito. Yan ah. Tama. Uy! Napaganon ako bigla. Kasi ito ang nangyari. Ay, nakinalabasan. Naintindihan nyo? Lang. What if kung tinanggal ko to? Ano mangyayari? Ah, tara, tara. My God, man, bro. Oh my God. Ayaw tanggalin, kinakabahan ako, gar. Try lang natin. Aray! Dumidikit. You know, mga garo. You know, may dugo. Papakita ko lang sa inyo kasi di ko pa naman tatanggal. Kung mapapansin nyo, dugo. You know. Kita nyo, guys. Ew. Sarili ko dugo, nandidiri ako. Alam kung bakit. Sige na, hanggang doon na lang. Mag-subscribe kayo sa channel ko. Okay, bye-bye. Nasugat na naman ako sa katangahan. Bye. Balik pa. Okay, bye-bye na.